Ito, kapatid, tungkol sa trabaho mo at sa pagtatrabaho mo. Naka-experience ka na ba o na-experience mo ba ang pagiging unfair sa iyo ng iyong workplace o ng iyong kumpanyang pinapasukan? Naunawaan kita, kapatid, masakit nga yon. Pero tara, sandali nating pag-aralan ang sabi sa Biblia para mabago natin yung nararamdaman mo. Watch until the end. Colossians three verse twenty-three to twenty-four. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. Tingnan natin ang mga perspective na ito at i-consider natin sa ating pagtatrabaho. Ang perspektibong ito ay ini-encourage tayo na number one, work with excellence. Offer your best effort sa trabaho at sa kahit ano pang gawain mo as your reflection of your commitment to God. Act with integrity. Ano ba ang integrity? Ang integrity ay yung gumagawa ng tama kahit walang nakakakita, sapagkat wala naman tayong pwedeng itago sa Diyos. Number three, show love and compassion. Tayo ay tinuturuan ng Panginoon na mahalin ang kapwa kahit ano pa ang trato sa atin. Mahirap ito. Ayoko magmalinis. Kahit ako I'm struggling, pero pinipilit ko at lagi kong inaalala ang bilin ng Panginoon at humihingi ng kanyang gabay sa mga utos niya na nahihirapan ako. Besides, we are all under work in progress hanggang sa kanyang muling pagdating. Number four, find meaning in service. Tingnan mo ang value ng iyong trabaho at i-recognize na ang kontribusyon mo sa iyong kumpanyang pinapasukan ay parte ng mas malaking plano sa iyo ng ating Panginoon. Number five, seek God's approval. Focus ka sa God's expectation kaysa sa human recognition. Trusting that God honors your efforts. Pagtaglay mo ang mga mindset na ito, hindi mo mararamdaman kung ano mang nakikita mong unfair sa pinagtatrabahuan mo. At expect mo at i-claim mo na ang God's greater purpose ay nasa iyong buhay. God bless you, kapatid. Tara, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon.
Ama, we come before you, Lord, longing to serve with sincerity and dedication. Bigyan mo kami ng lakas na gawin ang aming tasks with excellence, integrity, and love. Kapag dumadating sa buhay namin ang discouragement, paalala mo naman sa amin, Ama, na kami ay nagtatrabaho para sa iyong kaluguran at hindi para sa approval ninuman. Salamat, Panginoon, sa pangako mo na sa pamamagitan ng aking efforts ay magmamana ng mas higit pang blessings. Nawa ang gawa ng aking mga kamay ay maging testimony ng iyong presensya sa aking buhay. Naway masumpungan ko ang joy and fulfillment in serving you above all else. Ito ang aming samo at dalangin, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.